Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa Bristol 10 Ab Caloocan. Medyo matagal-tagal huli tayong pumunta dito mga KaMots. Yung huli binlog natin yung Bristol AX180. So this time mga KaMots, eh, may mga bago daw labas na mga higher CC displacement si Bristol. Kaya tayo bumalik dito sa Bristol 10 Ab Caloocan. So ito nasa harapan natin mga KaMots, yung pinakabagong sports bikes nila ngayong 2025, which is the Bristol Kove 400 RR Pro. So alamin natin kung ano yung mga tinataglay na specs at features nitong sports bike na to, at kung naghahanap kayo ng maangas at mala Ducati style na sports bike, marahil itong Bristol Kove 450 RR na ang hinahanap ninyo. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new Bristol Kove 450 RR Pro na bagong sports bike na labas coming from Bristol Motorcycles. So, as of September 2025, so meron nilabas na dalawang variant nito, standard version at itong Pro version. Bali, ang sabi ni Bristol sa akin, mga KaMots, ang kaibahan lang naman ng Pro sa standard ng Kove 450 RR, eh wala siyang built-in stabilizer doon sa standard. Dito sa Pro, meron na mga KaMots. And then yung sa gulong naman niya, eh kakaiba daw yung iba daw yung itsura ng gulong ng standard, hindi katulad nitong sa Pro na medyo mala racing-racing ang dating. So as of September 2025, merong tatlong units ng Bristol Kove 450 RR na dumating dito sa Bristol 10 Up Caloocan. So itong color red, gloss red na may touch of white, and then ito namang dalawang gloss black na may combination of gray color. So tatlong units po yung meron dito sa Bristol 10 Up Caloocan as of September 2025. Ito yung i-review natin na nasa harapan natin mga KaMots, yung color red na may touch of white color. Napakaganda nito sa personal mga KaMots, kung makikita nyo, para siyang kamukha ng Ducati na sports bike. Napakatapang ng itsura nito. Meron tayong clear visor dito. Yung side mirror niya mga KaMots, dito na rin nakapwesto yung turn signals niya. What we have here is a 2 units of projector light, left and right mga KaMots. Naka-projector light na po yan, or projector lamp. So expect natin na medyo malakas-lakas ang buga nitong ilaw nito, nitong Kove 450 RR Pro. Ayan, so mamaya papakita ko sa inyo yung itsura ng mga ilaw nito. And then meron siya ditong daytime running light, I guess. Ayan, dito sa part na to. And then napakaangas talaga ng itsura niya mga KaMots, napakatapang. Ayan. 450 RR nakalagay dyan. And then meron siyang air vents dito na para pagka bumibiyahe ka na sa high speed or sa expressway gamit itong Kove 450 RR, eh pasok na pasok yung hangin dyan. Ayan. So kagandahan pa dito at isa pa sa nagpaangas dito sa Kove 450 RR Pro, yung winglet na. So meron siyang built-in winglet dito, magkabilaan mga KaMots. Napakaangas, nakapagdagdag details. Sports bike niya ito ni Bristol.
Ayan. Sa suspension niya mga KaMots, nakakagulat dito, naka-oversize front suspension na naka-inverted na rin. Ayan, so napaka-premium ng front shock nyo, color gold, and then naka-oversize na po yan mga KaMots. So mataba-taba. Heavy duty yung front suspension na ginamit ni Bristol. Sa front fender niya, maliit lang, pero napakaangas ng design. Meron siyang butas dito. Meron siyang reflector dito na color gold, magkabilaan. So napakalapad at napakalaki ng radiator niya mga KaMots, no? Although 450cc lang siya, pero yung radiator niya napakalapad. And then ito naman yung itsura ng gilid ng Kove 450 RR Pro. Ayan, so napakaangas talaga. And then kitang-kita yung batalya nitong motorsiklo na to, yung pinaka-motorcycle frame niya na naka matte black paint finish. Ayan, so matibay-tibay din yung ginamit ni Bristol. And then pagdating sa welding, napaka-premium at hindi basta-basta. Ayan. Nakalagay lang dyan is 450 RR. And then ito naman yung pinakatambucho niya. By the way mga KaMots, naka-inline 4-cylinder na po ito. So expect natin na talagang pang big bike talaga ang tunugan nitong Kove 450 RR Pro. Sa swing arm niya, premium din yung ginamit ni Bristol. Kakaiba, hindi siya basta-basta swing arm. Makapal yung ginamit na bakal. Meron tayo taillight dito sa magkabilaan. And then pagdating sa turn signals niya, nakahiwalay nga lang dito sa likuran. By the way, naka-LED na po pala lahat ng ilaw niya ito. Meron siyang built-in plate light na maliit dito and then reflector na kulay pula. Rear fender niya and then yung plate holder niya. So meron tayo dito sprocket na although lighten siya, lighten kasi tawag dyan yung medyo may butas-butas. Pero heavy duty naman yan mga KaMots, no? Makapal din naman yung ginamit na sprocket ni Bristol. Ayan, so sa kadena, ayan, kung makikita nyo naman, napaka-premium ng kadenang ginamit, makapal. And then meron siyang built-in chain guard. Ayan, protection sa kadena natin. And then, itong chain guard na to is nakahalo na rin sa tire hugger niya. So, meron siyang built-in tire hugger para in case na dadaan tayo sa putikan, eh, hindi agad-agad tatalsik yung putik dun sa engine bay natin. So, naka-centered monoshock. And then, kagandahan dito sa centered monoshock niya, mga KaMots, meron siyang built-in sub-tank. Ayan, oh. Makikita niyo yan. Yan po yung pinaka-sub-tank niya. Alright, so proceed na tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. So sa harapan ito ay gumagamit ng 120 by 70 by 17 inches sa harapan mga KaMots, no? And then ang tire na ginamit ni Bristol dito sa pinakabagong Kove 450 RR Pro ay Maxxis tire na Super Max HS. Ayan, so naka Maxxis tire, isa sa mga quality gulong na ginagamit ni Bristol sa mga motor nila. Dual ano na siya, dual hydraulic disc sa harapan. Naka 4-pot caliper na raw po itong Bristol Kove 450 RR Pro ayon kay Bristol. Ayan, so dalawa dito sa right side, dalawa sa left side. So total of 4 piston. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito gumagamit ng 160 by 60 by 17 inches din. So naka anti-slip features na rin yung cover niya. Napakaganda para sa driver. And then ito naman yung sa passenger. Ayan. So ito yung magiging hawakan ninyo in case na imamaniobra nyo siya, i-atras, i-abante. Ayan, isa side stand. Ayan. And then ito naman yung fuel tank ni Bristol Kove 450 RR Pro. So napakalaki. And then color white yung pinaka tangke niya. Nakalagay dyan is Kove. And then premium din yung ginamit na tank lid. Naka matte silver paint finish. So iaangat mo lang yan, sususiyan mo lang, and then mag-open na yung tangke niya. Pagdating sa fuel tank capacity nitong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro, ayon kay Bristol ay mayroong 14 liters. So medyo malaki-laki yung fuel tank capacity niya. Kitang-kita niyo naman sa tangke mga kamos. And then ayon kay Bristol Motorcycles, ang fuel consumption nitong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro ay naglalaro sa 22 kilometers per liter. So kahit paano ay medyo matipid-tipid naman yan mga kamos to. And then given na 450cc itong sports bike na ito. Naka built-in stabilizer na, hindi ka na bibili pa para palagyan ng stabilizer dito. Safety features dito sa Bristol Kove 450 RR Pro na pinagmamalaki ni Bristol Motorcycles. So meron na rin po siyang built-in stabilizer na kapag ka bumibiyahe ka sa high speed, eh stable na stable pa rin yung manibela natin mga kamos. Hindi siya aalog-alog. Ayan, dahil meron na siyang built-in stabilizer. Sa mga buttons and switches niya, meron tayo ditong built-in passing light. Itong button na to para sa function ng TFT display niya. Turn signal switch left and right, busina, and then meron din siyang built-in hazard switch. Ayan. And then dito naman mga kamos sa right side, so meron na rin siyang built-in engine kill switch na kasama na rin dito sa push starter niya. So wala po siyang kickstart. And then ito nakikita niyo yung launch na to, sabi ni Bristol 10 Ab Caloocan, pagka pinindot mo daw yan at inactivate mga kamos, eh magkakaroon ng dagdag na hatak or power dito sa Bristol Kove 450 RR Pro. Ayan. So yan daw po yung function ng launch. Kumbaga sa sasakyan, eh meron daw siyang turbo. <laughs> Ayan, turbo engine. Ito yung pinaka ano niya, yung function nitong launch. Ayan, yung launch. Ayan. So sa hand grip niya, napaka-premium, napakagandang hawakan, makapit. Ayan. And then meron siyang built-in lever guard dito na metal type mga kamos, no? Dito metal type and then ito plastic type. Ayan. Mofo ang tatak. And then sa brake lever sa right side mga kamos, naka silver paint finish na fully adjustable. I-adjust mo lang yan depende sa haba ng kamay mo. And then sa clutch lever naman niya, ganun din. Naka-activate na raw yata to. Pakita ko lang sa inyo.
Ayan. So napakaganda ng animation ng instrument panel niya. So what we have here is a fully TFT display panel na mga kamots, na. Ayan. So lahat ng details ng motor na tayo pinapakita na rin dito. And then napakaliwanag ng pinaka-background niya. Sa mga iba pang indicators mga kamots nandito, turn signals indicator, left and right, high beam, low beam, check engine, neutral, ABS indicator. Alright, so ito naman yung tsura ng headlight ni Bristol Kove 450 RR Pro. So napakatingkad ng buga. Ayan, so pinapasing light ko lang siya para makita ninyo mga kamots, no? Ayan, so napakaliwanag ng buga, kita nyo naman. Ayan. So hanggang doon abot na abot yung ilaw. And then ito naman yung itsura ng turn signals niya, napakatingkad din ng buga. And ito naman yung itsura ng taillight niya kapag ka nakabukas na yung ilaw. Ayan, so minimalist lang talaga. And then ito naman yung turn signals niya sa likuran. So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. So alamin naman natin yung iba pang engine specs at features na tinataglay nitong sports bike niya ito coming from Bristol Motorcycles.
The all-new Bristol Kove RR Pro has a 443cc engine displacement, 4-stroke naka-inline 4-cylinder na naka-dual overhead cam with 16 valves. Tataglay ito ng napakalakas na max power na 69.7 HP at 13,000 RPM habang kanyang max torque ay 39 Nm at 10,500 RPM. Kung magtataka nga kayo kung gaano nga ba kabilis itong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro ayon kay Bristol, kaya nitong tumakbo sa max speed na 220 km per hour na talaga nga masasabi natin na pang racing racing nga itong pinakabagong sports bike na ito coming from Bristol. Para po sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injection na rin po ito habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cool. Para naman po sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil naka-sports bike po ang design ng motorsiklong ito, ito ay gumagamit ng chain and sprocket pagdating sa kanyang driving system. And when it comes to transmission system na meron itong Kove 450 RR Pro, meron po itong hanggang 6 speed na naka-full manual clutch system. For the suspension sa harapan, equipped ito ng oversized inverted fork suspension at naka-centered monoshock with sub-tank naman pagdating sa likuran. For the braking system naman sa harapan, equipped po ito ng dual hydraulic disc at naka-single disc brake naman pagdating sa likuran. Na talaga namang mapapakinabangan ng mga rider na gagamit nitong Bristol Kove 450 RR Pro dahil sa bilis na tinataglay nitong motorsiklong ito. Idagdag pa nga natin ang mga pangmalakasang braking features na dinagdag dito ni Bristol tulad ng dual channel ABS at traction control system na talaga namang bagay na bagay kapag bumibiyahe na tayo sa mga dudulas na kalsada gamit itong Kove 450 RR Pro. And as I mentioned earlier, isa nga sa features na dinagdag dito ni Bristol para sa Kove 450 RR Pro ay launch control na kapag ito'y in-engage mo ay ayon kay Bristol ay madadagdagan daw ng bahagya ang power nitong motorsiklong ito. Na isa nga sa nagpaastig dito.
At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2015 mm, overall width na 740 mm at overall height na 1090 mm. At meron naman itong mataas-taas na seat height na 780 mm habang ang kanyang ground clearance ay 140 mm. At medyo mabigat-bigat nga rin ang motorsiklong ito coming from Bristol na mayroong 165 kg na bagay na bagay dahil magbibigay sa atin ito ng superior handling and stable driving experience dahil sa napakabilis ng motorsiklong ito. Kaya tamang-tama lang na mabigat itong motor na ito. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa Bristol 10 Up Caloocan as of September 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price ito, pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. So magkano nga ba ito dito sa Bristol 10 Up Caloocan as of September 2025? Para sa cash price niya mga KaMots, ito ay nagkakahalaga ng 418,000 pesos. So SRP price po yan. Pero kapag kinuha nyo ito ng cash on the spot mga KaMots, ay magle-less ito ng 30,000 pesos. Magiging 388,000 pesos na lang po ito kapag kukunin nyo siya on the spot ng cash. Available na rin daw to as installment ayon kay Bristol 10 Up Caloocan. So bali magda-down lang kayo dito mga KaMots ng 130,145 pesos. So all in na yung down payment na yan mga KaMots, kasama na dun yung LTO registration na 3 years, comprehensive insurance, and then chattel mortgage na tinatawag ni Bristol 10 Up Caloocan. Sa monthly amortization sa 12 months, 34,555 pesos. 24 months, 19,786 pesos, and then 36 months, 15,141 pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. Bagong sports bike coming from Bristol Motorcycles. Kung naghahanap kayo ng panibagong sports bike ninyo mga KaMots, ngayong taon na ito, marahil itong Bristol Kove 450 RR Pro. Message lang kayo sa Facebook page na Bristol 10 Up Caloocan para makapag-inquire nitong pinakabagong sports bike nila na Bristol Kove 450 RR Pro. So as of September 2025, meron tatlong stocks dito ng Kove 450 RR Pro na itong color red and then yung dalawang black na pinakita ko sa inyo kanina. Gusto ko ulit magpasalamat of course kay Sir Eugene na branch manager ng Bristol 10 Up Caloocan. Maraming maraming salamat kay Sir, and then kay Sir Jay, and then kay Sir Adrian na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Bristol Kove 450 RR Pro. So abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin, lalo na dito sa Bristol 10 Up Caloocan dahil may ipipicture pa tayo mga bagong motorsiklo nila bago matapos itong 2025. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.